Kafarmilya, ngayon ay magtatanim tayo ng pipino. Ang tatanim natin ay Super CF1 Hybrid Cucumber. So ayan, ito na yung mga butas natin. Ito tapos na eh. Lalagyan lang natin siya ng mga dalawa, tatlong piraso. Ayan. Hindi mo na siya kailangang ilubog. Okay na yan dyan. Tapos lalagyan natin siya ng konting lupa. Ayan. Na may pataba. Yan. Yan. Ito yung buto natin. Yan. Hindi tayo makalakad, maputik.
Ay!
Nothing beats a Jet2 holiday. So yan, lagyan lang natin ng
Nakaharang pa yung timba.
tatlong buto. Ay, nako.